Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Matapos ang ilang buwan na bangayan, patigasan at parinigan ay umatras na rin si Vice Presidente Inday Sara Duterte para sa kanyang hinihinging six hundred fifty million na confidential fund. Kilalang palaban ng anak ng dating presidente kaya bago nangyari ito ay medyo nagkaroon pa ng patigasan dahil sa pinaninindigan ng O V P na tama lang ang magkaroon ng ganitong kalaking confidential fund dahil sa mapupunta naman ito sa mga nararapat na mga proyekto kagaya ng mga kakulangan sa pangangailangan ng DepEd kung saan siya rin ang namamahala dito. Ganon din sa paglaban sa insurgency sa bansa na inalmahan naman ng ilan sa Kongreso dahil sa hindi raw ang O V P ang dapat humawak nito, kundi ang ibang ahensya ng pamahalaan kagaya ng A F P. Hindi tinantana ng mga kongresista si Inday Sara, ganun din ang senador na si Risa Hontiveros base sa paniniwala nilang mali talagang pagbigay ng nakakalulang halaga ng confidential fund sa O V P. Hindi nagpatinag ang Vice Presidente at nagparinig ito nung siya'y dumalo sa isang okasyon.
Confidential funds play a vital role in maintaining security by providing the necessary resources to address unforeseen challenges swiftly and decisively. Makinig kayo sa lahat ng sinasabi sa palibot ninyo at tandaan ninyo, kung sino man ang kumukontra sa confidential funds ay kumukontra sa kapayapaan. Kung sino ang kumukontra sa kapayapaan ay kalaban ng bayan.
Mas lalong nabaon ng Vice Presidente sa statement niya na yun dahil ayon sa iba, kalaban ka na raw pala ng gobyerno kapag hindi ka sang-ayon sa pag-release ng confidential fund sa O V P. Nagpatuloy ang bangayan ng magkabilang partido hanggang sa nagulat na lang ang kampo ng Vice Presidente nang nagdesisyon ang kaalyado nitong Speaker of the House of Representatives na si Martin Romualdez na tapyasin ang hinihiling nilang confidential fund at i-align ito. Ibig sabihin, hindi ang O V P ang magdidesisyon kung saan nila gagamitin ang pondo na kanilang hinihingi. Mas lalong lumala ang sitwasyon dahil sa pumasok na sa eksena ang dating presidente at ama ng vice presidente. Binanatan ng husto ni F P R R D ang buong institusyon ng Kongreso, pati na ang dating kaibigan nitong si Martin Romualdez.
Mag-liquidation tayo and you will find out what is the most rotten institution dito.
Mm.
You will find out it's Congress. Mm-hmm. Walang limit ang ano nila dyan. Yung pork barrel, pork barrel, pati yan si Romualdez. He's wallowing in, because his speaker is poised to be or to run for president. Well and good. Gusto ko ikaw ang mapresidente. Kasi noon kaibigan kita, wala pa, wala pa yan si Marcos, nakakampanya pa. May parang sinasabi ka na gusto mo. Sabi ko, okay.
Umabot sa demandahan ng upakan ng dating presidente at ilang miyembro sa Kongreso. Habang patuloy na nangyayari ito, ay ganun din ang pagbulusok ng popularidad ng Vice Presidente sa mga lumabas na surveys. Habang pinipilit nilang ipaglaban na dapat talagang mabigyan sila ng confidential fund, ay mas lalong lumalala at hindi nagiging pabor sa kanila ang resulta. Maraming mga tao ang dahan-dahan ang naniniwala na posibleng may korupsyon sa confidential fund na yun. Hindi naman humaharap sa media ang Vice Presidente para ipaliwanag at depensahan ng mabuti ang kanyang pakay sa kung bakit talaga kailangan ng kanyang opisina ang confidential fund. Maliban pa sa kasalukuyang hinihingi nito ay tadtad rin ng kritisismo ang Vice Presidente dahil sa nakaraang parte ng Confi Fund nito na umaabot sa one hundred twenty-five million pesos na naubos lang daw sa loob ng labinisang araw. Simulang pumutok ang isyu na ito ay hindi talaga dinepensahan ng presidente ang kanyang bise. Tila bahala ka nang resolbahin niya ng solo dahil tahimik lang talaga ang presidente.
Nakakalungkot dahil uh, pwede mo naman kaagad sabihin yan kay Speaker na itigil nyo na yan.
Mhm.
And we know presidents do that. They get things done. Tigil na yan.
Mhm.
But we don't see that. Uh, si, si, si V P kasi parati niyan sinasabi, ah, one hundred percent tayo, dito tayo kay Pangulo, kay Apo, tulungan natin si
Mm, mm.
Mhm.
Apo.
Mm.
I mean, uh, as I said, she took the silver bullet when she decided to slide down.
Oo, she took it na.
And for me, that's a, a big sacrifice.
Okey.
Samantala, dahil sa lumalalang bangayan ng dating presidente at kongreso ay nagpasa ng resolusyon ang mga miyembro na kanilang susuportahan ng House Speaker na si Martin Romualdez at sama-sama nilang kalabanin ang kahit na sinuman daw na gustong sirain ng Kongreso.
Tatayo ako laban sa sinuman na mananakot sa atin para masunod lamang ang gusto nila.
Titindig ako tayong lahat para sa kapakanan ng bayan.
Malamang ay kaagad na naisip ng mga advisors ng Vice Presidente na hindi pabor sa kanila ang nangyayari, kung kaya't kailangan ng salbahin ang imahe ng Vice Presidente bago pa man ito tuluyan ang masira. Wala na silang pagpipilian pang natitira kundi ang tuluyan ng talikuran ang confidential fund. Ito ang pahayag hindi ng Vice Presidente, kundi ang spokesperson na naman ito.
Nakikita natin na talagang nagkaka may tendency magkawatak-watak o magiging divisive itong issue na ito. At uh, dahil dito, ang naniniwala ang ating Vice Presidente na siya ay nanumpa, no, na panatiliing uh, mapayapa at matatag ang bansang Pilipinas. Kaya hindi na po niya uh, ipursue ang proposal for confidential funds.
Malaking kapanalunan ito para sa mga sumusulong noon na pigilan ang pagbigay ng confidential fund sa O V P dahil kusa na nitong tinalikuran ngayon ang dating hiling. Idagdag mo pa, ang isa pang kinakaharap ng Vice Presidente ang pag-file ng petisyon ng ilang kritiko nito sa mismong Supreme Court na nagdidemandang ibalik ang one hundred twenty-five million pesos na confidential fund na nagasta noon ng Vice Presidente. Isa raw itong unconstitutional kaya dapat lang daw na maibalik ito sa kaban ng bayan. Matapos ang pagparaya nito sa hinihiling niyang Confi Fund, ang tanong, hindi ba re-resbak ang Vice Presidente para hingin din sa mga kritiko nitong nasa Kongreso na talikuran na rin nila ang kanilang mga tinatawag na non-liquidated funds? Siguradong hahaba na naman ang bangayan kapag nangyari ito. Sa totoo lang, kung walang namuong tensyon sa pagitan ni Inday Sara Duterte at House Speaker Martin Romualdez, ay malaki ang posibilidad na makakalusot ang confidential fund, di ba? Wala masyadong problema sa Senado dahil marami ang kaalyado doon. Kaya talaga namang politika pa rin ang palaging nangyayari dito sa Pilipinas. Kaya mahirap maniwala na may politikong makakapagpabago ng sitwasyon natin dito. Ikaw, naniniwala ka pa bang may makakatapos ng problema sa korupsyon dito sa Pilipinas?
Abay, sa tingin ko ang unity ay sa papel na lamang.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador. Historiador.